Sa dulo po nung binasa nating gospel reading, sinasabi ni Saint Mark, nangangaral siya sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Nangangaral ng salita at nagpapalayas ng mga demonyo. Hindi ho ito para bang dalawang magkahiwalay na gawain ng Panginoong Hesukristo. Magkaugnay ho yung dalawa. Ang pumapasok sa isip ko ay yung salitang mabisa. Alam natin ang ibig sabihin ng mabisa. Ang salita niya, mabisa. Ibig sabihin, tumatalab. Ito raw ang pagkakaiba ni Jesus doon sa mga tagapangaral ng kapanahunan niya, lalo na yung mga eskriba at mga pariseo. Ang pagkakaiba niya, mabisa yung salita niya. May kapangyarihan ang pananalita niya. Ramdam nila ang epekto nito, nakapangyayari, tumitimo ng kalooban, nakapagbabago ng pagkatao. Mga kapatid, ito ho ang paanyaya ko na pagnilayan natin ngayon. The power of the Word, ang bisa ng salita ng Diyos. Kaya siguro, maraming naaakit kay Jesus. Para ba siyang batubalani? Maraming lumalapit at nakikinig sa mga salita niya. Kasi parang ramdam nila, ibang klase yung salita niya. Naliliwanagan sila. Yung salitang nakapagpapaunawa, salitang nakapagpapagaling, salitang nakapagpapalaya. Sa kanyang salitang tao, naririnig nila ang salita ng Diyos. Alam niyo ho, doon sa Gospel of Saint John, sa first chapter, merong mahabang introduction ang autor tungkol sa salita. Sabi niya ganito, “Mula noon pang simula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos. At ang salita ay Diyos.” At sa dulo, ang salita ay nagkatawang tao.
Ang tinutukoy niya ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristong Anak ng Diyos. Kasi hindi lang daw siya propeta. Di ba yung mga propeta ay tagapangaral ng salita ng Diyos? Hindi. Hindi lang siya tagapangaral. Siya mismo ang buong pagkatao niya. Siya mismo ang salita. Ang salita ng Diyos, nagkatawang tao. Siguro ho, kaya sa lahat ng mga nilikha, mahalaman o mahayop, tayong mga tao lang ang naturuan na magsalita. Isipin niyo yon. Tayo daw kasi ay nilikha ng Diyos in His image and likeness, sa kanyang hugis at wangis. Minsan ho, merong nagbiro sa akin. Meron daw siyang alagang ibon na nagsasalita na parang tao. Siguro, na-train niya yung loro niya. Talaga naman, yung parrot o kaya yung myna bird, pwede mong i-train. Gagayahin niya yung boses ng tao. Oo, siguro, nagagaya ng ibon ang boses ng tao. Kasi nakakarinig naman to at meron din siyang vocal cords. Di ba? Kahit padaanin mo daw araw-araw ang sirena ng ambulansya o ng bumbero sa tapat ng bahay niyo at meron kang loro, gagayahin din niya yun. Gagayahin din niya yung tunog ng sirena. Alam natin ang pagkakaiba nung naririnig mo sa loro at salita ng tao. Yung loro gumagaya lang sa salita ng tao, pero hindi mo siya pwedeng kausapin. Kung pangit, yun lang nalaman niya, pangit, pangit. Kahit ano pang sabihin mo, kamusta ka, pangit ka pa rin. <laughs> No? Hindi mo naman, di ka naman niya kinakausap. Kasi hindi naman siya nag-iisip. Ang salita ng tao ay hindi lang yung sinasabi o binibigkas ng bibig. Kahit wala tayong sinasabi, kung minsan marami ng salita na dumadaan sa isip natin. Ngayon nga eh, nakikinig kayo sa aking pinapaliwanag. Pero ewan ko kung anong dumadaan ng mga salita sa isip ninyo. At ang mga salita, minsan nabubuo sa isip mo, ibubulong mo pa sa katabi mo.
At ang salitang sinasabi natin ay pwede nating gawin. Di ba sinasabi natin sa Panatang Makabayan, ako ay magiging isang tunay na Pilipino. Sa isip, sa salita, sa salita, kung minsan hanggang salita lang, <laughs> no? At sa gawa. Ayun, sinigaw na tuloy. <laughs> Gawa at sa gawa. Parang hindi buo yung salita. Kung inisip lang, kung sinabi lang, at hindi naman ginagawa. Pero ang salitang ginagawa, nakakatakot din. Pwedeng magkasundo ang mga tao sa pamamagitan ng pagpapalitan ng salita. Pwedeng gumawa ng mabubuting bagay. Pwedeng bumigkas ng mga salita na magbibigay ng inspirasyon. Pwedeng magpalitan ng salita ang mga tao at makabuo ng mga plano, magagandang plano na pwedeng magpabago, pwedeng magpaunlad sa buhay natin, sa pamilya natin, sa kapaligiran natin, o sa lipunan natin. Pwede tayong bumigkas ng mga salita na magbibigay liwanag. Kaya tayo nakakalikha ng maraming mga bagay. Napaka-creative ng tao dahil sa kapangyarihan ng salita. Pero ito, warning ko. Kung pwedeng maging mabisa ang salita natin para sa mabuti, pwede ring tumalab ito para sa masama. Ay nako, magandang paalala ito sa ating lahat na napakatindi ng pwedeng maging epekto ng ating pananalita. Kaiingat ho tayo. Pwede nating gamitin ang salita para magsinungaling. Pwede nating gamitin ang salita para manlinlang ng kapwa-tao. Halimbawa, pinaniwala ka na listahan daw ng mga bibigyan ng ayuda yung pinapipirma sa'yo. Ayun pala, inaamyenda na ang konstitusyon. Pirma mo lang. Delikado pala yon. Ano ba namang klaseng salita yan? Hindi man lang nilinaw. Pwede rin gamitin ang salita para mangyurak ng kapwa-tao. Pwedeng magsalita ang tao at gamitin ito para magmura, para manginsulto, para mambuli, para manlait. Kahit salita lang, pwedeng makasakit ng damdamin.
May mga salitang nakakalito. May mga salitang nakakawalang gana. May mga salitang nakakasira ng loob. May mga salitang nakagagalit at nakakasira ng relasyon ng tao sa isa't isa. Minsan dala ng galit, nagsigawan, ng, nagmurahan ng mag-asawa. At sa di na nila alam, sa salita lang, nasira ng relasyon nila. Kung minsan dahil sa galit, may magulang na magsasabing, "Sana nilaglag na lang kita." But they don't mean it. Pero ang tindi ng epekto dun sa bata. Parang feeling niya, unwanted pala ako. Matindi yon. At kahit pagsisihan mo, minsan hindi mo na siya mabawi. Kumbaga sa balahibo ng manok, kapag pinagbubunot mo, hindi mo na maibabalik. O kumbaga sa toothpaste, kapag pinisil mo at pinalabas dun sa tube, ay mahirap nang ipasok na muli sa lalagyan. Sa ating first reading, panaghoy naman ang salitang narinig nating lumabas sa bibig ni Job. Dahil sa tindi ng mga pagsubok na pinagdadaanan niya, parang nadidiliman na siya ng isip. Hindi niya maintindihan. Hindi niya mabigkas. Hindi niya makita ang kahulugan ng mga nararanasan niya. Batbat ng pasakit. Parang ganun din kasi ang pinagdaanan ng bayang Israel sa maraming mga pagkakataon sa buhay nila, sa kasaysayan nila, dumanas sila ng maraming maraming mga trahedya. Pero nagsugo pa rin ang Diyos sa kanila ng mga propeta na magpapahayag ng mga salita na magbibigay liwanag, salitang nagbibigay pag-asa, salitang nagpapalakas ng loob, mabuting balita. At sa palagay ko yun ang dahilan bakit kayo pumapasok ng simbahan. Hindi naman para marinig ang salita ni Bishop Ambo. Hindi naman ho ako importante dito. Ang ibig nating lahat na marinig ay ang salita ng Diyos para sa ating lahat.
Kaya sinasabi ni San Pablo sa second reading natin, wala naman daw siyang karapatan na magmalaki. Wala siyang karapatan na ipagyabang ang salita na ipinahahayag niya. Ganon din ho kami, obispo o pare, tungkulin namin ito. Pero wala kaming karapatang ipagyabang ito. Dahil ang salitang ito ay hindi naman amin. At napakahalagang maging tapat kami sa salitang pinahahayag namin. Isang responsibilidad ito na ipahayag. At kung responsibilidad namin ito, responsibilidad nyo rin. Kasi naririnig nyo. Kung naririnig nyo at natatanim sa kalooban ninyo, responsibilidad din nating isabuhay ito at ibahagi ito. Mga kapatid, ito ho ang good news natin sa araw na ito. Malinaw na malinaw ang aral. Pwede ho nating ipahiram sa Diyos ang mga bibig natin. Hindi naman magic ang salita ng Diyos. Tinatanim niya sa atin. Kung minsan magsasalita ang Diyos sa pamamagitan mo rin, sa hindi mo nalalaman yung napulot mo sa simbahan, minsan sasabihin mo sa kaibigan mong nalilito, uulitin mo siya. At nakikita mo tumatalab, mabisa. Pag nangyari yon, pinahiram mo ang bibig mo sa Panginoon. Pinahiram mo ang salita mo at ang salitang tao naging salita ng Diyos. Ito ang nasabi minsan ni San Pablo kay Timoteo. Ang sabi niya, ipahayag mo ang salita. Napapanahon man o hindi, gamitin mo ang salita sa pagpapaliwanag, sa pagtutuwid ng mga kamalian, sa pagpapalakas ng loob, sa mga nanghihina ang pananampalataya. Mga kapatid, pwedeng magsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga salitang binibigkas natin, katulad ngayon. Ngayon mismo, kung makikinig tayo sa Kanya, kung magpapakumbaba tayo, kung isasantabi natin ang pansarili, kung maging bukas tayo sa kalooban niya, Magsasalita siya sa pamamagitan natin. Kaya isinugo ng Diyos ang Espiritu Santo sa atin na tinanggap nating lahat sa grasya at biyaya ng binyag para bigyang kapangyarihan ang ating pananalita, para gawing mabisa ang ating mga salita para sa makabubuti, para sa makapagpapagaling sa mga may karamdaman, para makapagpalakas sa mga pinanghihinaan ng kalooban, at para makapagpalaya sa mga naaalipin dito sa mundo.